Mensahe yan sa kanyang followers 'no,
Oo.
Mhm.
na, ah, hum umalis tayo sa ganyang klaseng narrative at banatan natin yung gobyerno sa hindi nila ginagawa.
Hmm.
Mhm.
Mhm.
Krimen, terorismo, presyo ng bilihin 'no, corruption 'no, ah,
Mhm.
Droga.
diyan natin banatan 'no, except West Philippine Sea.
Hmm. 'Yan.
Yeah.
<laughs> Wag lang West Philippine Sea 'no.
Kaya
So so klarong mensahe
Hindi kasi kung mapapansin mo nga rin Sec, dito hmm, sige lang.
Ah, go ahead sir.
Sige lang Sec, sige lang.
Kla klarong mensahe yan sa kanyang mga followers, eh. Klarong mensahe yan sa kanyang supporters 'no. Dito natin dalhin ang labanan 'no. Ito yung nararamdaman ng mga tao 'no, dito
Mhm.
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 natin dali pero Vice President ka, eh, Secretary of Ed nung Secretary of Education ka, yung pinakamalaking departamento. Eh, dapat may responsibility ka rin tungkol diyan.
Mhm. Mhm.
Parang ang ginagawa mo, "Ay wala ako diyan, problema yan ng presidente, problema yan ng gobyerno, problema yan ng boss ko 'no, at
Hmm. Mhm. Hmm.
Mhm.
hindi ko masagot yung tanong o yung banat ng First Lady, dun ko dadalhin ang kwento. At
Mm.
Hmm.
kayo mga supporters ko, mga followers 'no, dun niyo rin dalhin ang kwento."
Hmm.